Hello, guys.
Kari ko kanon dito.
Maayong adlaw.
Kita ka yan.
Pag ko dire. Namupo ko og puting daghanang kalamunggay. Kay para na stock. Anytime pwede magulay na na dayon ni kay pangitaon gud ni siya. So na ko'y hinagpat. Kay dali ra kay ni kung naa kay manok, naa kay papaya. Ah, mudagan ang manok kay mahadlok na kay naa ni kamunggay ug papaya. Ana ra na siya. Matik na na. Maggulay ka, magutang ka. Matik na na. Oh. Nya isulod lang na sa ref kay para dili siya malaya. Ana ra gud oh. Oh, di ba? Ang uban maglisod pangita og kalamunggay. Kay way mga punuan kalamunggay. Pero diri sa amo, mangayo kag kalamunggay, balian na kag sanga. Isa ka palata na, ihatag sa imo ah. Kay para dili na ka magbalik-balik pangayo. <laughs> Ana ra na, guys. Ito eh. Ano to? Salamat.
Ma.